Kalooban ng Ama mangyayari sa kanyang panahon, lalo na dito sa kanyang kingdom, yung mga lahat na gusto niya makita at matutunan ay natin na kanyang mga matatapat na mga lingkod ay uh, kanya pong ibinibigay sa atin. Hindi ko nakakalimutan at sana ganun din ang inyong diwa, mga kapatid, ang kanya sinabi, "If you search for me with all your heart, with all your soul, with all your might, with all your being, you will find me. I will reveal myself to you." Mga kapatid, marahil nakita na ng Ama ang ating katapatan. Tunay na talagang hinahanap natin siya. Sa loob ng apat na taon, ha, hinanap natin, nadinig natin ang kanyang pangalan. Sa loob ng apat na taon, nagsama-sama tayo dito sa kabila ng mga hindi natin akalain na magkakaroon ng mga, mga napakalalaki at napakabigat na mga pagbabago sa kaganapan dito sa atin sa loob. Nasanay kasi tayo sa doktrina ng pinanggalingan nating mga relihiyon. Kaya naniwala tayo doon sa lahat ng mga bagay-bagay na sinasabi sa atin noon. Anyway, bahagi rin ng pamamaraan ng Aba kung paano niya titipunin ang kanyang mga matatapat na mga anak pagdating ng kanyang oras na takda. Apat na taong mahigit, mga kapatid. Sumapit ang Abib. Abib ng twenty twenty-five ay twenty twenty-four. Isang kagilagilalas na revelasyon ang na, nakita natin at kami, ako po personally, natatakot akong ihayag ang bagay na yun. Pero pinangunahan <laughs> tayo ng mga kapatid natin sa pag talagang hindi pwede, sasabihin na natin ngayon na talagang nag-iisa lang ang ating alahayam. Mula doon, dumami ng dumami ang mga gawain natin. Matapos na ang mga kahanim natin ay makapagsagawa ng isang tunay na pamamaraan according to the writings of the prophets kung paano ina-anoint ang kanyang mga kahan. Nakita natin ang mga pagbabagong yan. Sunod-sunod, mga kapatid. Natapos na mga pangyayari niya, nakita rin natin na halos nagkakaisa ang diwa natin lahat. Halos nagkakaisa na po ang diwa natin lahat, mga kapatid. Kung meron mang nawala pa, kukunti-kunti na lang. Ilan-ilang piraso na lang yun, mga kapatid ko. Subalit, ako na may nagpapahayag din ng kalungkutan. Dahil ngayon ay naunawaan ko na talaga kung paano, gaano tayo kamahal ng ating dakilang Ama Yawa. Mahal na mahal tayo ng ating Ama. Bagay na paminsan ako'y lumuluha na mag-isa sa aking kama, Minsan sa harap mismo ng aking laptop, maunawaan ko ngayon kung gaano niya tayo minahal. Mga katangian ng Ama na binaligtad ito ng mga turo sa atin. Isang amang matapang, isang amang nagpaparusa sa kanyang mga anak, isang amang napakabagsik na dapat sundin natin ang lahat ng kanyang salita. Isang amang hindi mo makikita, isang ama na kung ito'y makita mo man ay magiging dahilan ng iyong kamatayan. Kabaliktaran lahat sa katangian ng tunay na alayang nagbigay sa atin ng buhay. Ang lahat ng kanyang nilalang, katulad ng banggit kanina sa, sa summary ng ating chapter one, binuo tayong lahat sa pamamagitan ng pagmamahal, pag-ibig ng ating Ama. Harmony, love, unity, orchestra, perfect sound, perfect obedience. The will, the free will, is as valuable as life. Binigyan tayo ng Ama, kabaliktaran ng dati nating alam na wala tayong free will. Itinago pa rin sa atin. Ngayon naunawaan natin, meron pala talagang free will. Mula pa ng lalangin ng Ama, ang lahat, sa simula sa simula doon pa sa universe, bahagi ng kanyang creation, kasama sa principle of creation ang free will. Alam ng Ama na malaki ang posibilidad na magkaroon ng rebellion, subalit hindi niya ito inalintana. Ang sabi ng Ama, I will take the risk. Hindi ito inalintana na ng ating Ama. Dahil sa pagmamahal niya sa kanyang mga creations. Bakit po tayo mahal na mahal ng Ama? Sa simula, sa simula nandun siya, nag-i-exist siya lang mag-isa. Sa kanyang paraiso, ang tawag ay Celestial uh, Jerusalem. Doon sa kanyang Mount Zion, sa kanyang paraiso, isang paraiso na perpekto ang kagandahan. Nag-iisa ang ating Ama Yahweh. Ninais niya na magkaroon ng nilalang na kasama niya. Kaya ipinanukala niya ang paglalang ng universe. At sa universe naintindihan natin na maraming mga nilalang, rational being. Ganyan po tayo kamahal ng ating mga, mga kapatid. The humans are mine. I purchased them with my own blood. Yan ang sabi ng ating Ama.